Magandang araw mga katalks! Ako si Sed at kasama ko ngayon si Graciela at Faith para talakayin ang isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan, ang pag-unlad ng wikang pambansa.
Tama ka, Sed. Sa episode na ito, susuriin natin ang wikang pambansa simula sa kaibahan ng Tagalog, Pilipino at Filipino, panahon ng ating mga ninuno hanggang sa estado ng wikang pambansa sa kasalukuyang panahon.
Pero bago tayo magsimula, alam niyo ba ang salitang Filipino ng engineer?
Hindi ba ano, inhinyero?
Hmm, tama ka naman, Sed. Ngunit, alam niyo bang agsikapin talaga ang salitang Filipino ng engineer?
Iba na talaga ang panahon ngayon. Siguro'y dahil na rin sa kung sino-sino na ang nakasakop sa Pilipinas ay siya rin pag-unlad at pagbago ng mga malalalim na salitang Pilipino.
Tama ka dyan, Faith. Dahil dyan, tinga, subukan mo nga bigkasin ang salitang nakakapagpabagabag.
Nakakapagpabagabag.
Ayan, galing naman. Ay, isa lamang ito sa mga salitang Pilipino na hindi na masyadong napagtutuunan ng pansin at nagagamit na lamang sa diskusyon ng mga malalalim na salita. Eh kung tutuusin, hindi naman ito ganong kalalim. Sa halip ay mas madalang lamang magamit.
Ano ba ang mas tama? Pilipino, Pilipino o Tagalog? Hindi ba't may kaibahan ang mga ito?
Ano bang pagkakaiba ng Tagalog, Pilipino at Filipino? Madalas kasi itong napapagpalit-palit lalo na ang Tagalog at Filipino.
Hmm, ganito. Noong pamamahala ni Manuel L. Quezon, uh, inihayag niya na dapat ay magkaroon ng isang wikang naiintindihan ng lahat ng mamamayan upang umunlad ang bansa. Ah, bago pa man ang Tagalog, ang itinuturing na opisyal ng wika ng bansa ay Kastila at Ingles.
Ito ba ang dahilan kung bakit siya ay tinagurian na ama ng wikang pambansa?
Tama. Ah, ang dahilan niya sa pagtatalaga ng Tagalog bilang wikang pambansa ay dahil ito ang pinakanauunawaan wika sa karamihan ng mamamayan sa Pilipinas. At dahil ang mga dokumento at kasaysayan ng Pilipinas sa rebolusyon ay nakasaad din sa wikang Tagalog.
Base din sa aking pagkakaalala noong nineteen fifty-nine naman, pinalitan ito ng Pilipino ni Jose Romero. Sa kasalukuyan, ito na ang tawag sa mga mamamayan sa Pilipinas tulad natin.
Tapos, alam niyo ba, napag-alaman ko lang din itong nakaraan na ang Tagalog sa kasalukuyan ay itinuturing ng wika sa halip na dialekto na ating alam dati. Ginagamit pa rin ito sa iba't ibang parte ng Pilipinas katulad ng Calabarzon, Bulacan, Mimaropa, Nueva Ecija at iba pa.
Sa kabilang banda naman, meron tayong Tagalog at Filipino. Ang Filipino naman ay itinalagang pambansang wika ng Pilipinas noong nineteen eighty-seven, nineteen eighty-seven sa pamumuno ni dating Pangulong Corazon Aquino. Lahat ng ginagamit sa kasalukuyan kabilang na mga Jejemon o Bekimon ay napapabilang rin sa Filipino. Ito ang wika na ginagamit ng karamihang, sa karamihang parte ng bansa.
Hmm, saan ba talaga nagsimula ang lahat ng ito? Paano tayo nagkaroon ng wika na binabanggit natin ngayon?
Sa aking pagkakaalam ayon sa historian na si William Henry Scott, nagmula ang ating wika sa mga Austronesian speakers kagaya ng mga Taiwanese na napadpad sa Pilipinas noong five thousand B C. Ito ang ginamit na sistema ng ating mga ninuno sa pakikipag-usap o pakikihalubilo sa iba pang mga ninuno hanggang sa dumating ang mga Kastila.
Hmm, hindi ba ayon sa kanila, sa mga misyonerong Kastila, nung dumating sila sa Pilipinas, merong ng mga awit, pamahiin, ah, paniniwala at iba pang uri ng literatura na ebidensya ng kanilang wika. Kasama na dun ang ah, mm,
Baybayin! Baybayin. Nakita ito sa mga bato, palayok, paso at mga dokumento na sa ngayon pinag-aaralan at pinoprotektahan ng mga mananalaysay. Mananalaysay. Ang baybayin naman ay unti-unting napabal- napalitan ng alpabetong Romano sa pagdating ng mga Kastila.
Sa pagdating ng mga Kastila, meron ng mahigit na dalawang daan na wikain o dialekto na umiiral sa buong bansa. No, pinasunog nila ang mga ebidensya ng pakikipagtalastasan ng mga Pilipino o ng mga ninuno upang tuluyang maipalaganap ang bagong sistema o wika. Hindi naging madali ang prosesong ito at tanging ang mga marunong magbasa at magsulat ang nakagawa nito.
Patungkol dito, hindi rin naging madali ang pagpapalaganap ng Kristyanismo na pinakaunang pakay ng mga Kastila sa una nilang pagdating dahil sa komunikasyon. Kaya ipinagkait nila ang kanilang wika sa mga Pilipino dahil sa takot sa posibilidad ng pag-aaklas o paghihiganti. Sa halip, ang mga Kastila ang nag-aral ng wika ng mga katutubo sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga deksyonaryo.
Hmm, tama. Tinuruan din ng mga katulong o yung tinatawag na alagad ng Indio ng Kastila upang sila ay hindi makapag-aklas laban sa kanilang mga pinagsisilbihan. Kinalaunan, unti-unti na ring nawala ang wikang Tagalog at Kastila dahil nagkaroon ng mga paaralan na nagtuturo ng wikang Ingles.
Ano ang naging lagay ng wika sa pananakop ng mga Kastila? Hindi ba nagkaroon ng rebolusyon laban sa kanila? Paano na ito naapektuhan ang lagay ng kanilang wika noong panahon?
Hmm. Sa katunayan, isa sa pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas lalo na tungkol sa wikang pambansa ay ang panahon ng rebolusyon.
Bakit naman? Dahil ba dito nagsimulang mamulat ang mata ng mga Pilipino sa pang-abuso at pananakop sa kanila ng mga Espanyol?
Tama ka rin dyan, Faith. Ngunit ang pinakamahalagang aspeto rito ay ang pag-unlad ng wikang ginagamit sa bansa para sa komunikasyon.
Hmm, oo nga pala. Ah, sa panahong ito, nagkaroon na rin sila ng kilusang propagandista noong eighteen seventy-two na naging simula ng paghihimagsik ng mga Pilipino.
Hindi ba dito din nagsimula ang pagtataguyod ng K K K ni Andres Bonifacio? Ikaw, Graciela, alam mo ba ang ibig sabihin ng K K K?
Grabe! Oo naman, ang K K K ay kataas-taasang, kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. Alam ko rin na wikang Pilipino ang pangunahing wika na ginamit ng mga katipunero noong panahon na ito.
Tama ka dyan. Ah, pinili nila ang wikang Tagalog sa pagsusulat ng mga akdang pampanitikan katulad ng sanaysay, tula at kwento. Ah, dito rin namulat ang damdaming makabayan ng mga Pilipino. Alam niyo ba kung anong mga nagdahilan ng naging nag-udyok nito?
Oo. Ang mga dahilan ay una, pagpapahintulot sa pakikipagkalakalang pandaigdigan ng buksan ang Suez Canal. Pangalawa naman, pagpasok ng diwang liberal sa Pilipinas galing sa iba't ibang bahagi ng Europa at Espanya. Pangatlo, pagiging gobernador general ni Carlos Maria de la Torre na siyang dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng pantay na pagtingin sa mga mamamayan.
Hulaan ko, ang panghuling dahilan ay ang pagbitay sa tatlong paring martir o mas kilala natin sa tawag na Gomburza. At dahil dyan, umusbong ang pagsulat ng mga akdang may damdamin laban sa Espanyol.
Akala ko madyoha. <laughs> Dito rin umusbong ang batas ng Biyak
<laughs>
<laughs>
na Bato noong eighteen ninety-nine sa pamamahala ni Emilio Aguinaldo na kung saan isinasaad sa batas na ito na wikang Tagalog ang opisyal na wika ng pamahalaan ng bansa.
Grabe, nasa panahon pa lang tayo ng rebolusyon pero sobrang dami na pala talagang nangyari. Ano naman kayang nangyari noong panahon ng Amerikano?
Sa panahon naman ng mga Amerikano, ginamit nilang instrumento ang edukasyon na sistema ng pampublikong paaralan at pamumuhay na demokratiko. Isinaad nila sa batas bilang seventy-four na Ingles ang wikang gagamitin bilang wikang pangturo mula primarya hanggang kolehiyo.
Sa pagkakaalam ko din, ah, English rin ang ginagamit na wika noon sa pakikipagtalastasan. Dagdag pa rito, mayroon ring tinatawag na mga gurong sundalo o mas kilala sa tinatawag na Thomas Sykes. Ayan. At sapagkat mayroon silang paniniwala na mahalagang maipalaganap agad ang wikang Ingles upang madaling magkaunawaan ng mga Pilipino at Amerikano.
Hmm, dahil nabanggit mo nga sa yung Thomasites, nais ko lang idagdag na ang sistema na pinapalaganap nila o sistema ng pagtuturo noong panahon ng mga Amerikano ay tinatawag na three R. Kayong dalawa, alam niyo ba ibig sabihin ng three R?
Rar, rar, rar.
Reduce, reuse, recycle. <laughs>
Ang three R R, ang three R R, ang three R or tinatawag na writing, reading at arithmetic. Ngayon, ngunit nagkaroon ng problema ang mga guro sa pagpapaunawa sa mga mag-aaral ng three R, kung kaya't ginamit nila pansamantala ang vernacular o wikang vernacular.
Ha? Ano nga ulit yung wikang vernacular?
Pag sinabi nating wikang vernacular, ito yung wika na ginagamit natin sa araw-araw o wikang ating nakasanayan. Kasi nga, di ba, pinagbawal na gamitin ang wikang vernacular dahil wikang Ingles lamang ang nais na ipagamit. Ngunit sinabi ni Vice Gobernador General George Butt, hindi kailanman magiging wikang pambansa ang Ingles.
Ang dami na nating nadaanan. Sa Ninuno, Kastila, Rebolusyon, Amerikano. Ang sunod nito, mga Hapon naman, no? Ano naman kaya nangyari sa wika pagdating ng mga Hapones?
Tama ka, Jed, said, ah, sa mga Hapon na tayo. At sa pagkakaalam ko'y binigyan nila ng pagkakataon ang mga Pilipino na bumuo at mamahala sa, sa sarili nilang pamahalaan. Kung kaya't natawag itong ginintuang panahon ng panitikan. Natutunan rin kasi ng mga Pilipino noon ang paggamit ng haiku na isang espesyal na uri ng pagsulat ng tula ayon sa mga Hapones.
Mm, tama ka dyan, Faith. Naibalik nga rin nung panahon, nung panahon ng mga Hapones ang tanaga o matandang pagsulat ng tula ng mga Tagalog.
Ibig sabihin nito, maaaring gamitin ang Tagalog at Nippongo noong panahon na iyan?
Base sa pagkakaalam ko, oo, dahil batay sa Ordinansa Militar bilang ah, labing tatlo, Nippongo at Tagalog lamang ang opisyal na wika ng bansa at ang Ingles ay pansamantala lamang.
Ah, pero hindi ba't ah, nailathala rin dito ang magazine na tinatawag na Liwayway, kung saan naiilathala ang mga gawang pampanitikan ng mga Pilipino noong panahon ng Hapones?
Kaya naman pala tinawag na ginintuang panahon ng panitikan. Talagang namayagpag ang mga Pilipino sa larangang ito.
Hmm. Ano naman kayang nangyari sa panahon ng malasariling pamahalaan?
Sa pagkakaalam ko, noong nineteen thirty-five, nineteen thirty-five na to, itinatag ang pangangailangan ng isang pambansang wika.
Tama ka, Sed. Sa Section three ng Artikulo labing-apat ng Saligang Batas, inatasan ang Kongreso na gumawa ng hakbang para tayo ay magkaroon ng wikang pambansa. Kaya noong nineteen thirty-six, itinatag ang S W P o Surian ng Wikang Pambansa na ang layunin ay magsaliksik ng mga umiiral na wika sa Pilipinas.
Mm. Dagdag ko rin sa sinabi mo, Faith, na yung ahensya na yan ay naging L W P o Linangan ng mga Wika sa Pilipinas at kalaunan ay naging K W F o Komisyon sa Wikang Pilipino.
Tingin nyo, ano kaya ang naging batayan nila sa pagpili ng ating pambansang wika?
Ako, sa tingin ko, ang naging batayan nila ay wikang may maunlad sa kayarian, mekanismo, literatura at ginagamit ng nakararaming Pilipino.
Mm, kaya pala noong nineteen thirty-seven, sa pamamagitan ng kautosang tagapagpaganap bilang one three four, itinakda ni Pangulong Manuel L. Quezon na Tagalog ang magiging batayan ng pambansang wika ng mga Filipino. Pilipino.
Hmm. Ah, dagdag ko na rin, noong nineteen thirty-nine, ah, inilathala ni Lope K. Sa- hindi, hindi, to, hindi siya Lope K. Santos, di ba? Lope, basta, Lope Santos, ang Balarilang Tagalog, kung saan nagbigay ito ng gabay sa paggamit ng tamang gramatika ng wikang Tagalog.
Mm, Lope Santos.
Tama nga kayo dyan. Kaya noong Hunyo pito, nineteen forty, pinagtibay ng Batas Commonwealth bilang five seventy na ang wikang pambansang Pilipino ay opisyal na gagamitin.
Grabe, sobrang dami pala talagang proseso para magkaroon tayo ng wikang pambansa.
Ngayon na tayo ay mayroong wikang pambansa, ano naman kaya ang nangyari sa wikang Filipino sa kasalukuyan?
Madami nang nangyari sa wikang Pilipino sa kasalukuyan at kabilang narito ang pagbabago sa wikang pambansa. Sa pamamagitan ng Saligang Batas ng nineteen seventy-three, Artikulo fifteen, Section two at three, tinawag ang wika natin na Pilipino.
Ah, ah, tama. Tama ka nga, Faith. Ah, ngunit hindi rito nagtatapos ang pagsulong ng wika. Sa pamamagitan ng Saligang Batas ng nineteen eighty-seven, Artikulo labing-apat, Seksyon, tinatawag ng wika natin na Pilipino.
Hmm, hindi ba't noong nineteen eighty-seven inilabas din ang Kautosang Pangkagawaran bilang dalawampu't dalawa na idineklara bilang opisyal na wika o medium sa komunikasyon at panturo sa sistemang edukasyon?
Tama ka dyan, Graciela. Nasundan din ito ng kautosang tagapagpaganap bilang three three five na nilagdaan ni Pangulong Corazon Aquino.
Tungkol saan naman ang nilagda ni Pangulong Corazon Aquino?
Ang nilagdaan ni Pangulong Corazon Aquino ay dito inaatasan nito na lahat ng mga kagawaran, kawani, tanggapan at ahensya na magsagawa ng hakbang upang magamit ang wikang Pilipino sa iba't ibang aspeto katulad ng transaksyon, komunikasyon at mga dokumento.
Kaya ngayon, sa kabila ng mga batas at patakaran ng gobyerno, marami pa rin talaga ang hamon sa paggamit ng wikang Pilipino, lalo na sa larangan ng edukasyon, agham at sa umuusbong na teknolohiya.
Lalo na't ang Pilipino ay malimit ng nababanggit o naituturo sa mga bagong henerasyon na karamihan ay nakadepende sa teknolohiya. Ang teknolohiyang nakapalibot sa kanila ay madalas na nakasalin sa Ingles, kaya ito na ang nakakasanayan nila hanggang paglaki.
Hmm. Nakakadagdag pa rito ang banta ng pagkatanggal daw ng wikang Pilipino sa kurikulum. Lalo nitong binigyang diin na ang wikang Pilipino ay kailangang ituro at pangalagaan sa mga paparating na henerasyon dahil hindi lamang dahil ito ang nakasanayan natin, ngunit bahagi na rin ito ng pagkakakilanlan natin bilang mga Pilipino.
At dyan, sa tingin ko naman ay natalakay na natin ang iba't ibang pinagdaanan ng ating wika sa kasaysayan ng Pilipinas. Baka ang ating mga tagapakinig at manonood ay may mga pahayag o opinyon tungkol dito.
Dito na nagtatapos ang episode natin sa araw na ito. Hanggang sa muli!
Maraming salamat sa pakikinig at magkita-kita tayo sa susunod na episode ng kaTalk Wika.
Katok Wika!
Wika, paalam!
Paalam!
Paalam!